Legal ang negosyong pinatatakbo naming mag-asawa. Dak, walang alam ang pamilya ko riyan.
Legal, ah. Daniel, nakalimutan mo ba yung puhunan mo na nakuha mo sa illegal yan? Ito, wag lang sana mangyari, ah. Pag tayo natimbog, alam ba pati yung pamilya mo, imbestigahan yun?
Kuya Eddie, hintayin mo na lang kami sa parking lot, ha?
O, sige.
Tara na, ate.
Tigil!
Tay, para sa'yo.
Wow! <laughs> Talaga ng tatay mo. <laughs> Ang galing mo.
Eh, alam mo naman pag minsan siniswerte lang, Tay.
<laughs> Ano swerte? Talagang magaling ka. <laughs> Talagang champion ka. <laughs> Dahil sa champion ka, meron naman akong sorpresa para sa'yo.
Uy!
Oh, anak, ito naman ang sorpresa ko para sa'yo.
Uy! Ang gandang gabo nito, Tay.
<laughs> Squala ang tawag ko dyan, anak.
Ang gwapo.
Gusto mo ba?
Pero, mas tipo ko pa rin yung singsing mo, Tay. Hindi mo pa ba ibibigay sa akin yan?
<laughs> Kung patay na ako, doon mo lang makukuha ito.
Eh, hindi pa mangyayari yun.
<laughs> Tita, kanina pa lukot-lukot ang mukha mo yan. Hindi mo lang bababatiin itong anak mo na isang magandang bate na ito'y champion.
Ay nako, kahit ano pang sabihin niyo mag-ama, para sa akin hindi dapat pinaglalaruan yung baril. Nakakamatayan.
<laughs> Talaga itong nanay mo, parang kontrabida sa pelikula.
Itay, kulang lang sa halihaw yan. Lambingin nyo.
Naku. Alam mo, Nita, sa mga marurunong, ang baril ay matapat na kaibigan. Magagamit mo yan kung kinakailangan. Kagaya ng mga pulis. Alam mo ha, ang hindi lang dapat humawak dyan, yung mga,
Siya nga naman, Nay. Masyado lang mainit ang ulo niyo.
alam mo, yung hindi dapat humawak ng baril, yung mga, ha? Iyan ang hindi marunong magdala. Kagaya ng mga kriminal, hold-uppers, ha? Yan.
Isang diplomatic car na Mercedes-Benz ang tinangay ng mga carnappers sa harap ng mall. Tinangkang pigilan ng dalawang pulis ito. Sa kasamang palad ay napatay ang dalawa. Sa mga oras na ito ay pinaghahanap ang mga salarin. Ito po si Dindo Castro nag-uulat. Babalik po ako pagkaraan ng isang oras.
O ayan, patayan na naman. Kundangan naman kasi, hindi pa mga matay ang mga yan, malipol, maubos talaga yan sa lipunan yung mga pesting yan.
Alin? Yung mga pulis?
Hindi!
Huh?
Mga carnappers, hold-uppers.
<laughs>
Natawa pa.
Mainit na naman masyado ulo mo.
Habang tumatagal, lumalakas na ang loob ng mga carnappers. Lantaran na sila kung tumira. Hindi na sila natatakot sa batas.
Nagbigay na ako ng instruction sa mga tao, sir. Sa dami ng testigong nakakita sa pangyayari, imposibleng wala nakakilala sa mga carnapper.
Yan pa nga ang isang problema eh. Kaya lumalakas ang loob ng mga kriminal. Dahil walang gusto magbigay ng statement. Kahit biktima, tikom ang bibig. Eh, anong gagawin natin?
Men, we have to double or maybe even triple our efforts. Masyado na malaki ang problema. Jimbo, Rick, bumuo kayo ng kanya-kanyang team. Ayusin niyo ang problemang ito. Pulisin niyo habang maaga. Bukod sa sunod-sunod na carnapping sa nasasakupan natin, umiinit na rin ang mga mata ng nasa taas natin. Ayokong masabihan na wala tayong ginagawa. Understood?
Yes, sir.
Yes, sir.
Oh, narinig mo. Kanya-kanyang team. Hindi uso sa team ko yung mahina ang hold to. Ha? Oh.
O sige, sasabihin ko na lang. Okay.
Ano na naman itong mga k*** ang ginawa ng mga taon mo, Dax?
Nagkabiglaan lang yun.
Hindi ba kabilin-bilinan ko sa inyo na huwag kayong babarat ng mga pulis? Naintindihan niyo ba ako?
Tinutukan ho kami. Kami naman ang mayayari kung di kami kikilos.
Kung hindi ba naman kayo mga eh, sa dinami-dami ng lugar, doon pa sa harap ng shopping mall kayo nagtrabaho. Alam niyo namang hindi nawawala ng pulis doon eh. Mga
<clears throat> Daniel, pwede naman gawa ng paraan yan eh. Itulak natin ng pyesa-pyesa. Total, mga bagong auto naman yun nandyan eh. Katayin natin, tapos ipasa natin mga bagong pyesa, di ba? Ngayon, kung outlet naman ang pag-uusapan, wala tayong problema. Di ba may auto supply ka?
legal ang negosyo pinatatakbo naming mag-asawa. Dax, walang alam ang pamilya ko riyan.
Legal, ah. Daniel, nakalimutan mo yung puhunan mo na nakuha mo sa illegal yan. Ito, wag lang sana mangyari, ah. Pag tayo natimbog, alam ba pati yung pamilya mo, imbestigahan yun? Ngayon, kung ayaw mo, di, patatrabaho ko na sa iba ito. Pabubura ko lang engine number niya, tapos may bagong style yun, papatungan lang ng metal yun, tapos bagong number na yan. Kahit i-acid test nila, hindi nila malalaman tinamper yun. Pag-aagawan sa Mindanao yan.
Diplomatic car ang tinira nyo. Tiyak na natimbre na tayo niyan. Puro kuha ng ginawa ng mga tauhan mo. Tiyak na pinakilos na ng mga otoridad ang kanilang mga informer para malaman kung sino ang yumari sa kanilang mga kasamahan. Maghiwa-hiwalay muna tayo. Pag-aralan mong mabuti ang tauhan, Dak. Ayoko nang mahuli dyan.
Eh, anong gagawin natin sa nagtambak na kahon dyan?
Ihulog mo sa dagat at patubuan mo ng talaba.
Paano kung red tide, baliwala rin?
Dax, mukhang inuurungan na ng regla si Mang Daniel, ah. Pikon na.
Naghahabulan na mga daga sa dibdib. Baka ikanta tayo niyan pag nagkapuso yan.
Dax, pusa lang ang katapat niyan.
Pusa!
Ating gabi na, anak. Gising ka pa.
Eh, Tay, tinatapos ko lang tong report ko. Baka hindi ko matapos, sumabit pa ako sa subject ko. Mahirap na. Saka, gusto ko rin naman makabawi dun sa mga pagsasakripisyo nyo para sa akin.
Alam mo, anak, kahit na hindi mo na gawin yan, masaya na kami ng inay mo. Dahil sa nakikita namin sa pagsisikap mo sa pag-aaral.
Tay, kailangan magsakripisyo rin ako. Gusto ko rin magtrabaho para sa inyo. Siyempre, gusto ko rin naman makatulong dito sa bahay.
Diyan nga kami natutuwa ng inay mo eh. Hindi ka katulad ng ibang kabataan dyan. Imbis na sa pag-aaral, sa barkada inuubos ang oras.
Ayoko rin naman masira ang pangarap niyo sa akin, Itay. Magkakaasawa ako. Anak, ipapakita ko rin sa kanila ang sakripisyong ipinapakita niyo sa akin. Mas lalo na sa anak ko, siyempre.
Ngayon pa lang natutuwa na ako. Kahit na mawala na ako, alam kong hindi mo pababayaan ang iyong ina.
Itay, hindi ang klase niyo ang nawawala kaagad sa mundo.
<laughs> ah. Ah. <laughs> Ah. Tatay mo.
Eh, syempre, ikaw pa, eh, loves kita. Hindi lang yun, spoiled ka pa. Hindi ako papayag na mawala ka sa akin.
Ah.
Pagdadasal ko yan sa Diyos. Pag nawala ka, magkatabi pa rin dapat tayo. Di ba?
Ah. Mahal kita, anak.
Ikaw pa. Yung bigote nyo.
Ah, oo. Ah.
Teka, tay. Tay, kailan niyo bibigay sa akin to?
Malapit na.
Malapit na? Hindi. Sa inyo na lang.
Ano bata? Ano balita?
Amo, si Grillo. Sa Novaliches, amo. Sa isang abandonadong bodega. Doon dinadala at kinakatay yung mga nakaw na sasakyan.
Sige na.
Udlo, si Katrina, andyan na.
Nandun sila.
Udlo, sinusundan ka eh.
Nagkakataon lang, pare.
Mind if you join you?
Upo kayo.
Oh, kumain na ba kayo?
Hindi pa nga eh.
Dito kayo.
Baka naman... Baka naman mali ang inuupuan mo. Di ba dapat doon ka sa barkada ni Drake?
Pwede ba? Wala akong tiyaga sa isang talunan.
Oo nga naman, Hudlo. Nobody loves a loser, di ba?
And I love being with a champion. Lalo na kung magaling pumutok.
Teka, teka. Baka naman ibang putukan yung sinasabi mo.
Lahat ng klase ng putok.
Ay, gusto mo ng Coke? Ah, isa nga akong Coke. Ah,
Ano pa hinihintay mo? Paputukan mo na.
Eh, kung paputokin ko yung nguso mo.
Naman, pare. Sige na.
Ano to? Kanina pa ako hanap ng hanap sa'yo ah. Nalibot ko na yung buong eskwelahan. Hindi kita makakita. Nandito ka lang pala. Halika.
Ano ka ba? Bitiwan mo nga ako! Alam mo, kung gusto mong lumakad, mag-isa ka!
Pa magsasagot.
Pare, pumapatol sa babae.
Jake, tama na! Ano ka ba? Tama na yan!
Tabi! Tabi! Anong ganito?
Yan, yan, yan ang may kasalanan.
Mamang pulis, sandali ho! Ako ang magpapaliwanag! Yan! Yan ang nagpasimula ng gulo eh! Drake, hindi mo ako kayang takutin.
Sige, sa presinto na kayo magpaliwanag.
Sasama ho ako. Magpapaliwanag din ako doon.
Sige na!
Sir, yan pa.
Kayo dyan!
Yan o, yan o. Sama rin o yan, yan longer.
<laughs> Hudlo, kapag may gusto ka pala sa isang tao, nag-iiba yung feeling mo. Yun bang tipong secured ka? Ang tingin mo sa lahat ng bagay, maganda. Basta masaya ka, ganun.
Hindi ko alam. Hindi pa ako nagmahal eh. Sa totoo lang, ikaw lang ang unang-una ko nakasama sa ganito. Para bang ako?
<laughs> Loko-loko!